Sa Maynila naman, isang dalaga ang pinatay ng lalaki ng hold-up sa sinasakyan niyang jeep. Natunto ng pulisya ang bahay ng suspect pero wala siya roon. Narito po ang aking report. Sa tanggapan ng D S W D Manila, dumulog ang ama ni Christine Don Concepcion, ang twenty anyos na dalagang hinold up at binaril pa sa mukha. Huli raw niyang nakita ang anak bago pumasok sa trabaho. Base sa investigasyon ng M P D Homicide, sa may R. Papa Station ng L R T sumakay ng jeep si Christine. Pagdating ng Santa Cruz, sumakay ang suspect at nagdeklara ng hold-up. Tinangay daw ang bag ni Christine at binaril pa sa kaliwang pisngi. Tumagos ang bala ng kalibre forty-five sa kanyang batok. Dinala siya sa Jose Reyes Memorial Hospital pero idineklarang dead on arrival.
Hirap. Mahirap. Kung ano lang kailangan mo, hindi kailangan mo yung buhay. Pero sana hindi binaril, hindi sa mukha. Oh.
two thousand twelve lang gumraduate si Christine mula sa pamantasan ng lungsod ng Maynila, cum laude sa kursong tourism. Kasalukuyan nagtatrabaho sa isang sikat na hotel si Christine at balak na raw mag-abroad.
Maraming pangarap, kaya lang wala na eh. Sobrang <laughs> napakabait niya, boss. Ang bait niya. Linggo-linggo, umaattend sa, sa simbahan yan.
Natuntunan ng pulisya ang bahay ng suspect, pero tanging ang ama lang niya ang nadatnan pero hindi raw nito alam kung nasaan ang anak.
Yung gumawa nito, ano to eh, o, walang yan tao talaga to eh. Unang-una, biro mo, nang hold up na, pumatay pa. Ay ito, tingin ko, ang gumawa nito, kung hindi nagda-drugs, may diferensya sa ulo eh. Ongoing ang ano natin, ang manhunt natin ngayon, doon sa salarin.
Isa pang ikinagagalit ng D S W D at ama ni Christine, wala na raw saplot ang dalaga ng makita sa Universal Funeral Homes. Ayon sa Sanitation Inspector, malinaw na paglabag daw ito sa P D eight five six o Code on Sanitation of the Philippines. Napagsabihan pa nga ang funeral parlor nang dumating ang ipinatawag na kinatawan.
Walang saplot yung anak ko sa taas. Sabi ko, ano ba klase kayong punerarya?
Inaayos naman po namin yung trabaho namin. Eh, pinagsabihan.
Eh, tanggalin ninyo!
O sige po, yung...
Hindi pwede papakit, tanggalin ninyo!
O sige po, eh, ano.
Magsara na kayo!
Kung mapatunayang may sala ang punerarya, pagmumultahin ito at posible pang ipasara ang punerarya.
Uh, you must accord care and respect doon sa bangkay in accordance with customs and tradition.
Mariz Umali, G M A News.